Gusto kong matanong, bago ka naging mayor, saan ka kumukuha ng income? Ano ang source ng income mo sa business?
Sen, sa business po.
Anong business yun?
Piggery po.
Piggery. Which particular company? Kasi marami kayong kumpanya eh. Diba? Tinignan ko may more than a dozen companies ang inyong kumpanya.
Opo, sa
So saan ka kumukuha ng income?
mismong piggery business po.
Which is,
Ano yung mga dineclare natin?
ano yung kumpanya na yon?
QJJ. QJJ Farm po.
QJJ Farm. So dito ka kumukuha ng income.
Opo.
In the form of anong klaseng income? Anong klaseng income ang binibigay sa'yo ng QJJ Farm?
Ako po yung nagmamanage po nung business po.
So may sweldo ka doon.
Opo, ako na po yung nagmamanage po talaga.
Oo nga, pag nagmamanage ka, may sweldo ka.
Opo.
Tama?
Opo.
Magkano ang sweldo mo?
Hindi po sweldo na salary po. Sa akin na po yung business po.
What do you mean? Linawin mo yung sagot mo, Miss Guo. Nagmamanage ka ng QJJ Farm? Diba? This is your family business. Meron ka bang sweldo na nakukuha sa kanya?
Hindi po siya exactly sweldo po kasi parang sa akin na po siya, ganun.
So, anong klase? May dividendo ka ba nakukuha sa kanya?
Sa business, sa mismo sa ano, sa business po, doon na po kumukuha ng ano po, ng pang-expenses ko rin po.
Magkano ang kinukuha mo every month?
Wala po siyang ano,
More or less lang. Bigyan mo lang kami ng ballpark figure, more or less.
wala naman pong more or less po. Pagka may kailangan po.
Guys, for example lang, in the last, bago ka naging mayor, no? Bago ka naging mayor, the last 12 months bago ka maging mayor, magkano kinukuha mo? On the average lang. More or less lang, bigyan mo lang kami ng idea.
Opo, Sen.
Kasi ikaw nagmamanage yan, ikaw may-ari nun, di ba? So, kaya mong diktahan kung magkano pumupunta sa'yo, whether through income or through dividend. So, magkano nakukuha mo?
Wala po ako maibigay po na exact po. Basta pag kailangan po, kumukuha po ako dun.
Yeah, may ano ba? 50,000, 100,000, more or less lang.
Hindi ko po sure sa amount po.
Pero kumukuha ka doon.
Opo.
Okay. Nung kinukuha mo yun, binabalik mo? O sa'yo na yon?
Sa akin na po.
Sa'yo na yon. So parang income mo na rin yun, galing sa kumpanya.
Opo. Opo. Opo.
At rini-record mo yan sa libro?
O kinukuha mo lang sa kahera?
Kinukuha ko lang po.
Kinukuha mo lang, hindi mo rin record sa libro.
Opo. Kinukuha ko lang po.
Kinukuha mo lang. Okay, dahil yung kanina pinakita nga ni Senator Joel yung SALN mo at lumalabas, napakita ko lang muna yung financial statements ng QJJ Farm. Kasi yung QJJ Farm, nakita namin na hindi naman siya ganong kalaki ang kanyang kita. No? Pakita lang namin. Yan. So, in 20... Yan, medyo mabagal ang internet. In 2022, negative 954. In 2021, 81,000 yung kanyang net income. So yan yung kanyang kita, no? Sa QJJ Farm na sinabi mo yan ang main income source mo. Pero ang iyong SALN, ang net worth mo is 177 million. So inaano namin eh, pinag-aaralan namin saan galing yung income stream mo. No, dahil meron kang asset, meron kang net worth of 177 million, pero ang QJJ Farm ay at the very least maliit lang yung kanyang kita. Kita lang namin ah. Hindi. Ito. Ito, ito, ito. Hindi, ito, ito. Yan. So, 177 million yung net worth mo. At tinignan rin namin yung mga tax returns mo. Natuklasan based on our research, dalawang beses ka lang nag-file ng tax return mo in 2020, 2011 at 2016. Yan. So, nagbayad ka lang sa gobyerno ng 14,000 in 2011, in 2016, 24,000. And yet, yung net worth mo is 177 million. So, saan ba nanggagaling yung iyong income stream? 'Diba? Kahit na sinabi mong kumukuha ka sa QJJ Farm, pero yung QJJ Farm naman eh at very least, at the very most nga eh 91,000 lang yung kita. Saan ka kumukuha ng iyong pangbili ng mga assets mo?
Sen. Win, in due respect po, I think I have pending case po sa BIR. I invoke my right against self-incrimination po.
Yung pending case mo is because of that transfer. Allegedly, nagbenta ka ng shares mo from Baofu Land to Mr. Jack Uy.
And AMLC po.
No.
And I have pending case din po sa AMLC.
No, but this has nothing to do with AMLC eh. This has nothing to do with your tax evasion case. So, wala namang connection siya sa tax evasion case mo kasi yung tax evasion case mo is yung pagbenta mo ng shares mo kay Jack Uy.
Opo, pero sa dami po na cases po naka-file po sa akin, nagwo-worry din po ako lahat na isasagot ko po dito may use against me po. Sorry po, Sen.
Sen. Sherwin, before you continue, Para sa kaalaman lang lamang ng lahat, pumayag si Senate President na mag-session tayo by 3:20.
Yeah, go ahead, ma'am.
So hard stop na po natin before then. So that sina Sen. Bong Go and Sen. Robin ay makapag tanong pa. Salamat po. Please proceed, Sen. Sherwin.
Sige, thank you, Madam Chairman.